Dali, halika, halika muna. Saan ka ba? Saan ka ba natira? Baka mawala, ha? Baka mawala. Yun. Ang dami yan, ha? May mga candies, may mga toys. Yan, ha? Ang dami yan. Yun. Ha? Bye-bye. Pinamigay natin ngayon ito, ito sa bata. Ito yung naka-plastic na to. Tsaka candies. Yan. Bigay tayong candies at tsaka mga toys. Ayan. Ito sa batang yung kanina. Ito yung naka-plastic. Maghahanap ulit tayo. Mabibigyan. Ito yung kanina. Ayan. Special yun. Special child yun. Okay, nandito na lang ako. Pa inuwi. Dapat inuwi mo na. Oh. Tinanggal mo. Yung candies. Kasi mga candies. Maraming candies yun ah. Di ba? Yan. Okay, buksan mo na. Kain ka na. Daming candies oh. Ano ba pangalan mo? Uy. Anong pangalan mo?
Ito.
Yan. Yan, halika. Uwi ka na muna sa bahay nyo. Uy. Uwi ka muna. Uwi mo muna yan. Ano? Sige, uwi mo na. Bye-bye. Bye-bye. Oh, may Barbie yan, oh. Yan, oh. Anong binili nyo?
Tilapia po.
Asan? Ayun, bumili sila ng tilapia. Okay. Ayan, maganda ba? Okay ba yung Barbie? Salamat sa Diyos, ha? Okay, bye-bye. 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 <laughs>
Ito pa.
Para mamaya, bibigyan kami.
Ay, nagbablog ko.
Nag-vlog yan, nag-vlog.
Vlog.
Okay. Buksan nyo nga yung kulay green. Buksan nyo yung kulay green.
Dito, para dito.
Kulay green, kulay green.
Oh. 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 Oh.
Uy.
Oh, palalaki lang ito.
Hindi tayo.
Ang box out tayo, box out. Box out.
Ito.
Ano, dali.
Open mo daw, open. Pwede natin baba.
O, box out oh. Box out. Box out oh.
Sige, box out.
Box out.
Ay, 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 masasakay mamaya kabuti kayo.
Okay.
Ano na nanonood? Ah, galing ah.
Sabihin niyo ganyan.
Ano sabihin? Ano sabihin?
Oh, thank you kanino?
Sa Diyos, no?
Sa Diyos, sino bida?
Sa Diyos.
Diyos.
Yo, idol, shout out.
Idol, shout out idol. Ano channel?
Yun.
Ang laki. Ang laki ng kita ko. Hindi niya na inangat. Kinuha niya na lang sa
Shout out, idol.
Nahila na tayo. Kailan dito na ano?
Kala ko tilapia ni.
Ah, kala ko tilapia na. Baby shark.
Ay, shout out. Shout out nga pala sa mga kamag-anak ni Clark sa ano, Marawi. Yung tira sa gera.
<laughs> Okay ka. Sir, thank you.
Okay.
Thank you.
Thank you.
Ganda sana tignan, no? Kung meron lang tayong disiplina. Hindi ko naman kayang hakutin. Wala tayong tools and equipments. Kaya tinatabi-tabi ko lang. Sana magkaroon sila na idea. No? Magkaroon ng malasakit. Kasi sarap umupo pag wala kang makitang basura. Sino na meron? Meron na lahat? Ikaw, meron ka ng candy? Ikaw, meron na? O yan. O, dagdagan nyo pa yan. O yan. O, ito pa. Dagdag mo. Okay, sige. Buksan nyo na yung kulay green. Tingnan natin ano laman ng kulay green.
Ah, shit. Shit, oh, shit, shit.
Oo, walang magsasalita ng ano. Uy, ay, ang ganda nakuha niya, oh. Ganda nakuha ni Boy. Na. Tanong, ano nakuha mo? Oh, ay, ang ganda rin. Ikaw, ano nakuha mo? Ayun.
Uy, tignan mo nga. Ah, parehas tayo!
Ayun, oh, ang ganda.
Oo.
Ay, ang ganda na nakuha niya, oh.
Napakaperas tayo.
Okay, pareha, ang ganda rin nakuha ni Nining, oh. Oh, sabit mo sa bag yan, ha?
Parehas kayo dalawa. Parehas kayo dalawa.
Okay.
Sasabi ko sa bag.
Okay, buksan niyo na yung candy niyo. Yung basura, itapon.
Uy! Bike Camper Vlog.
Okay. Hati-hati, ah. Hati-hati.
Opo.
Hati-hati kayo, ah.
Opo. Salamat po.
Salamat sa Diyos.
Salamat din sa sauce.
Hati-hati kayong tatlo, ha.
Opo.
Hati-hatiin mo.
Go. Tama pa. Kila. Salamat po sa Diyos.
Dito, oh. Dito, oh. Oo. Ito. Ayan.
Ate, taba.
Ito, sa Diyos. Puri sa Diyos. Bida ang Diyos.
Apo.
Okay. Bye-bye, pasok na.
Oh, yung putsi, nahulog.
Hati-hati kayo, ha.
Opo. Hindi na kami. Bibigyan kami sa
Ayan.
May langka. Ito, no? Meron ka kaya laman niya? May sabaw. Tapos may mangga. Kain po tayo. Ito, sa ilalim ng puno. Share. <laughs> Ayun. Kain po tayo, kain. Thank you, Lord. Okay. Kakain po muna ako. Nang gumawa ng kubo. Ayan. Ano gumawa ng kubo? Ayan. Magagaling ang kamay nito eh. Ayan. Mga ilang araw yan, sir? Mga ilang araw? Dalawang araw? O, dalawang araw. Kaya. Galing, oh. Ay, nasa taas, oh. Mabilis. Mabilis maglagay ng bubong. Oh, sanay na sanay na eh. Dalawang araw, kayang-kaya yan tapusin yan. Galing. Yes, sir, thank you. Abot sa akin, ay. Abot ko rin sa'yo. Ayan, 100 piso. Inabot lang sa akin to, ha. Binigay sa akin. Ayan, bigay ko na sa'yo, ha. Okay, bye-bye. O, doon ka sa gilid, baka masagasaan ka. Saan ka ba galing?
Sa palengke.
Palengke? Okay, sige. Sa gilid ka lang, baka masagasaan ka, ha, nay, ha. Bye, bye-bye. Bye-bye. Thank you po. Kaganda. Oh. Napakaganda ng lugar na rin. Ayan, oh. Oh, kaganda. <laughs> Kaganda na rin. Oh, nalasing na. Oh. Kaya, ano pa ang gagawin natin? Eh di, ito, like and share. Okay. Kaya, pinasyal ko lang po kayo sa lugar na nakakatuwang lugar. May ibang ganda naman bangka, no?
Wow!
Thank you po.
Thank you po.
Thank you.
Sa taas ang pasalamat, huwag sa akin. Sige po, thank you.
Dito daw kuya, tignan mo siya sa taas.
Riya, yung pa daw, oh.
Ito si Krisha. Ito, City Jail to. Oh. Di ba? City Jail yan, kulungan. Kulungan yan. Oh. Yan. Ito, Krisha. Oh. Ito, puzzle to, ha? Ha? Puzzle yan. Ngayon, pagtulungan nyo ng kuya mo. <laughs> Ha?
Ay, di ko kuya yan. Kaibigan ko lang yan.
Ah, friend mo. Okay. Uwi mo sa bahay. Ingatan mo, ha? Para matuwa yung nagbigay, ha? Oh. Kanino magpapasalamat? Sa akin ba? Sa itaas, sa Diyos?
Sa'yo.
Hindi, sa Diyos. Kasi tinuruan niya akong gumawa ng mabuti.
Ah.
Di ba?
Opo.
Lagi siya ang pasalamat sa Diyos palagi, ha? Tsaka ang papuri lagi sa Diyos. Okay? O sige, bye-bye. Ah, ito pa.
Salamat, kuya, ah.
Hindi, candies, candies.
Sa'yo yung candy slip.
Oo. Sa'yo yung candies. May candies pa ako. Bigyan mo rin siya, ha?
Po.
Okay, bye-bye. God bless. Bye-bye. Uwi ka agad, ha? O, baka mahulog, ha? Baka mahulog. Okay. O, yan, o.
I want it toy.
<laughs>
Say thank you.
Thank you.
Sa taas ang pasalamat, ha? Hindi sa akin.
Thank you, guys.
Oo.
Thank you po.
Sa taas ang pasalamat. Sa taas.
Thank you po.
Bye-bye.
Ate, cellphone ko nga yan, pare.
Oh, eto, nasa city jail kami. May itong mga batang to, kabataang to, mga young people, binisit nila yung friend nila. Binisit nila isa sa kaibigan na nakakulong dyan. And tatanungin natin, bakit nakulong? Okay, ako si Bike Camper JBelo. Bakit nakulong siya? Bakit niyo, ano ba ang pangalan niya? Ano pangalan ng kaibigan niya?
Ano na lang po, tayo dito, yung palayo na lang po sasabihin ko kasi ano eh, Kyle.
Ah, sige, palayaw, pala. Kyle.
Opo.
So, ilang buwan na siya na nakakulong dyan?
Wala pa po buwan.
Kakapasok pa lang niya nung ano, January 7.
Ito lang po yan, January 7.
January 7. Anong dahilan? Ba't siya nakakulong?
Ano po, nahuli po yung kasama po nila na may dalang bolo po.
Bolo.
Opo.
Ayun.
Tapos po yun, dyan lang po siya nahuli.
Nadamay siya.
Parang nadamay lang po sila.
Nadamay lang siya.
Opo.
So, makakalaya rin yan. Mabilis lang siya makalaya.
Opo, 6 months lang daw po yung
6
6 months lang daw
sentensya
months lang.
po.
niya.
Pag nagpakabait sila, baka 3 months lang. Bababa po kasi.
Mga 3 months lang. Oo, ayos.
Tapos po ano, tinaniman po sila ng
So anong leksyon doon? Para sa inyo, anong leksyon?
ano,
Dalawang klase kaibigan, di ba? Isang mabuti, isang masama. So, doon kayo sa mabuti. Di ba? Tama. So, doon kayo sa good influence. Huwag sa bad influence. Kasi mapapahamak. Sino kawawa? Kayo ba?
kami po. Ay, yung magulang.
Hindi. Magulang nyo. At kayo, magsasuffer din kayo. Kasama kayo.
Magsasuffer.
So, yun lang masasabi ko. So, pag lumabas yung kaibigan nyo, payuhan nyo. Ha? Na lumapit sa Diyos.
Lumapit lang sa Diyos. Kasi kayong kabataan pag-asa, sabi ni Rizal, di ba? Ang kabataan ng pag-asa ng bayan.
Kabataan ng pag-asa ng bayan.
So paano? Maraming salamat na i-share nyo. Siguro kung magpapakabait, 3 months. Makukumpleto niya 6 months. Okay. So yun lang masasabi ko. Salamat.
Shoutout mo na yan, shoutout. Shoutout sa pulis na tumanim sa tropa ko.
<laughs> Okay, bye-bye.
Shoutout sa muli sa tropa ko. Sana makulong din sila. Wait lang, wait lang, Min.
<laughs> Okay.
Pero nga muna cellphone ko.
Anong pangalan mo?
Yana. Yana.
Nana, hati-hati kayo ha. Ah, sandali, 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 isa muna.
Opo. Ano yan ah? Ako, lelele.
Ah, bibigyan ko yung candies. Sandali ha. Candies.
Hindi. Hindi. Nagbablog ka, kuya? Hindi. Hindi sila nag-vlog.
Okay.
Post mo sa channel mo. Subscribe.
Okay. Kain tayo. Ito, may favorite spot. Pumunta ako rito para kumain lang. Kain po tayo. Yung inihaw na manok at saka isang order na kanin. Kain po tayo. Kain. EDSA. Approaching Balintawak. Ito.
Thank you po. Thank you po.
Yan, laro kayo ha.
Apa.
Saan ba kayo galing?
Nangangalakal po kami.
Ah, ngalakal kayo? Okay. Ito, candies oh.
Thank you po.
Okay. Bye-bye. Sige po, ma'am.
Hospital. Ito yung monumento. Malapit na malapit na. Oh, Caloocan LRT. Yan. LRT Caloocan, 11 Avenue. Yun, ang 11 Avenue. Diretso. Binisita ko yung ano, kayong kababata ko, si Lino Boy, ano. Idol ko yan. Binisita ko siya. Ito mga apo niya, oh. Ito, panlalaki to.
Thank you po.
Ate kayong dalawa, ha? Ano? Regalo ni ano, Lolo. Lolo Lino. Thank you.
Thank you po.
Okay. Bye-bye. Lino Boy. Tambunting Manila. Yan. Dito ko nag-elementary. Dito. Volunteer teachers from Singapore. Yan, mga child. Child. Ito, ano, Kalye Eskwela, sir? Yan, Kalye Eskwela. Foundation to. Yan, support our classroom. Okay. Bishop po, Child Hope Org, Philippines. Yan po. Okay, hanggang dito na lang. San Sebastian College. Yan. Manila. San Sebastian. Okay. Ayan, oh.
Fruit ding. Fruit ding. Saging saan kuya? Saging.
Okay.
Saging ako ta. Diba?
Okay.
Saging. Ay, wag ko kalat.
Eto, Ana Victoria. Shoutout po kay Ana Victoria. Yun, oh. Ay, mahihain yung kuting niya, oh. Mahihain siya, oh. Hindi naman tumalikod. Okay, ang mama na. Nice meeting po. <laughs> Go. Ayan yung mama niya, nagwawalis. Siya po, nagwawalis po siya. Yung tinutulungan niya, ayun, oh, taga-bitbit siya ng ano, basura. Napakabait na batang to. Kaya may gift siya tatlong toys. No, anong karakter? Basahin mo.
Ano daw karakter? Ano karakter niya?
Marunong pa magbasa, oh.
French class.
Di ba, okay na. O, yung dalawa pa. Ang galing. Hindi ko sinama mukha niyo, ha? <laughs> Nakakatuwa, eh.
Bagay Thompson.
Ayun, ganda. O, isa pa. Okay, masaya ka? Okay. Masaya siya. Isa pa, buksan mo isa. Para masaya.
Tara tayo na. Nakita lang. Uy, LA, tara.
Ayun, oh. Ayun. Ano sasabihin mo?
Thank you.
Okay, thank you. <laughs> Thank you sa taas.
Miro, Las Piñas. Dati ako natira dyan. Okay. Ito, itong place ito. Medyo traffic. Korea Ukay all item sale. Korea product. All items. You visit. Anong lugar to? Anong lugar?
Habay po, Bacoor.
Ha?
Habay Bacoor po.
Oh, Bacoor, Cavite. Along the way. Along the way lang to, along the highway. Ayan, ang daming items. Maraming items. Different items, lahat po. You can visit this place. Ayan, bumili po ako. Oh. Binigay lang sa akin 100 pesos. Si sir. Thank you. Ah, thank you, thank you, boss. Kape. Kawit, Cavite, Kawit. Cavite. Ayan, oh, bahay ni Emilio Aguinaldo. Yan po, ayun. Ayan, ha. Bahay ni Emilio Aguinaldo. Ayan, Kawit, Cavite. Ayan, oh. Dito ako. Ah, kape tayo, kape, kape. So, dito ako magkakape. Imbis na sa Pasig, dito na lang. <laughs> Good morning. Thank you, bye-bye. Dala ko si Camper. Cavite City. Ay, yung arc ng Cavite City. Okay. Ayan. Cavite City. Dulo na ho ng Cavite City to. Pabalik na ako sa arko. Ayan. Dire-diretso na yan. Babalik ako arko. Sa po ako ng Cavite City. Umikot po ako eh. Ayan oh. Ayan. Palabas na ako. Yun, diretso. Okay, bye-bye. Oh, nakalabas na ako ng arko ng Cavite City. Ito, ito, tinambakan to, oh, dinevelop. Ayun. Ayun. Galing. Ayan. Cavite City. Dala ko si Camper. Pero si Traily, hindi ko dala. Ayan. Medyo subukan ko magluto. Meron akong dalang itlog. Galing, oh. Ayun, oh. Epic. May nagka-camping dito, isang family. Ayan, tapos nag-iihaw siya ng ano, ng bangus. Ang sarap. Masaya. Masaya sila, oh. Ayan, oh. Meron pa silang tarp para hindi sila mainitan. Ayan, oh, sarap. Galing. Ma'am, thank you so much.
Oh, sige, buksan nyo.
Yung isa muna, kuya.
Candies muna buksan nyo.
Uy, candies muna daw.
<laughs> Sa ano, naliligo kayo rito?
Opo.
Okay, good.
Minsan lang po. Minsan lang po.
Anong lugar ba to?
Pulo tres. Pulo tres po.
Pulo Tres, Cavite City. Okay.
Walang barangay 8.
O sige, buksan nyo na. Dali.
Uy. Buksan ko na candy ko ah.
Oh.
Uy.
O yun, ang ganda oh. Uy, sino yan? Sino nakuha mo?
Uy.
Uy, may card yan, may card yan eh.
Ay, ang ganda. Ah.
So sino anong karakter nakakuha mo?
Ang lakas ng akin.
Sa'yo, ano nakakuha mo?
Uy, dalawa daw yung bubuksan ah.
Oh.
Ito, yung ano?
Sarap ng hangin. Oh, sila ng puno. <laughs> Lakas ng hangin. Sarap. Wow. Napakasarap ng hangin. Kita nyo? <laughs> Hello. Lakas ng hangin, sarap. Oh. Yan. Ano sasabihin mo?
Salamat po.
Doon, doon, doon. Doon ang pasalam.
Salamat po.
Oh, sige na, bye-bye na.
Bye-bye po.
<laughs> Hinabol niya ako eh, nanghihingi siya ng laruan. Kung pinagkakaabalahan nyo?
Trabaho, bahay.
Ano, working? Ay, working and at the same time, schooling? The best yun, ma'am. Napakaganda niya. Pwede siyang model, pwede siyang celebrity. Ang galing. Ma'am, meron ka TikTok?
Vlog yan, naka-vlog yan.
Yes po, meron po.
Promote mo TikTok mo.
May TikTok account po ako. Ang pangalan po Chantal Mendoza. Pa-follow na lang. Thank you.
Okay. Thank you. Bye-bye.
Bye-bye!
Ang ganda niya, oh. Grabe. <laughs> Go.
Oh, magandang hapon sa inyo lahat. Nandito po tayo sa Barangay Banalo, Bacoor, Cavite City. Sa may kainan sa Balsa. Ngayon, nandito po tayo ngayon sa ano, nandito ako sa tabi ng kalsada. In-interview ako ni ano, ni Bike Campers JBelo Vlog. Eh, kahit saan-saan siya na tutulog, ngayon ang ginawa niya, dito, nandito siya ngayon, nagpahinga. Yun, nakausap ko siya ngayon. Yun, titingnan ko yung ano niya, yung tulugan niya dito. Tingnan mo yung tulugan niya, oh. Kahit saan siya natutulog, malayo, malayo na pa narating ito. Narating ng Bicol.
Kumain ka na ba? Kumain ka na? Yo, itlog at saka kanin. Ha? Itlog at saka kanin. Ubusin mo yan, ha? Ubusin mo. Okay. Ayan, may regalo si sir, oh. Si sir. Sa dalawang batang to, hati kayo, ha? Hoy, hati kayo, ha? O, sige, go. Go.
No.
Yan.
You have a YouTube channel?
Yep, yes, this is my YouTube channel.
Channel?
I'm also giving free toys.
Free.
I'm giving also free toys. Yes.
Nice.
Oh, yes.
Okay.
Okay.
I
Go. You share, ha, both of you. And also your friends. Yung mga kaibigan niyo, bigyan niyo rin, ha? Ha? Hati, hati. Huwag maramot, ha? Okay, go. Ayun, ayun pa. Oh.
It's a J.
What's your name, by the way?
Carlos Vivas.
Carlos Ribas.
Vivas.
Vivas.
Yes.
Okay, from Mexico?
Yeah.
Oh, yes. Na. I'm very nice to meet you. Very happy to meet you.
No, no.
And what you did today, you gave toys to the kids.
Yeah.
They were very happy.
<laughs> Yeah.
Thank you so much.
Okay. Me too.
You take good care. Nice meeting.
Nice to meet you. Thank you. Bye.
Thank you so much. Bye-bye. Bye-bye. Ingat. Take care. Oh, wow. Lalo sa binigay natin pogs, naglalaro na sila. Oh.
Michael!
Oh. Ay.
Oo, ano kaya to?
Sino na nananalo?
Na, ikaw.
Oh, ito na. Ito na nanalo.
Uy, wala oh. Ayun oh, wala na oh.
Nasaan yung games nyo? Nasaan yung sa inyo?
Tay, malapit na.
Ito, pangbuo. Asan ba isa?
Doon tayo, yun oh.
Ah, nabuo nyo na? Tingnan ko nga. Nabuo, kung nabuo na nila. Nabuo nyo na?
Si Santa Claus pa pala.
Ayun, binubuo nila yan eh. Sige. Yan. Okay. At nakapagpalaro tayo ng pogs. Mga bata.
Babalik ko lahat. Diba wala? Sabi ko sa'yo.